Hahatiin sa apat na bahagi ang dagdag sahod hanggang sa mga empleyado ng gobyerno hanggang sa makumpleto ito sa 2027. Retroactive rin ang taas sahod simula Enero ngayong taon. May report si Sujin Kim.
Tiniyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na maaari nang magsimula ang pagbibigay ng taas sahod na retroactive simula Enero 2024 at magpapatuloy hanggang 2027. Paliwanag ni Pangandaman, tapos na ang guidelines para sa Salary Standardization Law 6 o SSL 6, kasunod ng pag-issue ng Executive Order No. 62 nitong August 2. Ang EO 62 na nilagdaan ni Pangulong Marcos Jr. ay magbibigay ng mas mataas na sweldo para sa mga professional at sub-professionals. Sa ilalim ng unang tranche, 4.41% ang magiging salary increase para sa salary grade 1 hanggang 31. Sa sub-professional o SG1 hanggang 10, 4% hanggang 5.30% o nasa 530 pesos na pagtaas. Sa professional o SG11 hanggang 24, maglalaro sa 4.5 hanggang 5.6%. Kung ikukumpara sa SSL5, ang panukalang increase sa SSL6 ay bahagyang mas mataas.
Kahit papano, gusto po natin ihabol yung ating salary po sa private sector. On average po, nung nakaraan po, ang increase po from salary grade 1 to 31 is 15.2%. Ngayon po ay 18.2% po ang increase.
Naglaan ang DBM ng 70 billion sa 2025 National Expenditure Program upang masiguro ang pagpapatupad ng mga unang bahagi ng pagtaas ng sahod.
They can use their existing PS na meron sila ngayon. And then whatever po yung kulang, yun po yung kukunin natin sa MPBF.
Samantala, may nakalaan na 36 billion para sa personnel services expenditures sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act bilang paghahanda para sa pagtaas ng sahod. Inaasahang nasa mahigit 165,000 na sub-professional, 1,170,000 na mga profesional tulad ng mga guro at abogado at 22,640 na tauhan sa mga ehekutibong posisyon ang makikinabang sa dagdag sahod. Nilinaw naman ng DBM na hindi kabilang sa SSL 6 ang mga COS o naka-contract of service at JO o job orders.
However, ito po sila, pwede po kasi sila bigyan ng premium sa kanilang mga salaries. Anytime, pwede pong dagdagan up to 20% para madagdagan ng konti yung kanilang salaries. Kasi they don't get the same benefits from the civil service. Yung nakalagay po sa mandato ng civil service para sa mga kawani ng gobyerno.
Dagdag ni Pangandaman, kung kailan makukuha ang differential ay nakadepende sa mga ahensya.
Depende po sa pagpa-process ng mga ahensya. Kung, like yan po, teachers, kung mabilis po magproseso ang <laughs> Department of Education, kaagad-agad po yan, makukuha na po nila yan.
Samantala, inanunsyo rin ng DBM na kabuang 9.6 billion ang inilaan para sa medical allowance ng mga manggagawa ng gobyerno simula sa susunod na taon. Ang alokasyon na ito ay magbibigay ng 7,000 sa bawat empleyado ng gobyerno bilang medical allowance na subsidy para sa pagkuha ng Health Maintenance Organization Benefits o HMO-type benefits.
Ang excluded po ay yung lahat ng meron ng nare-receive na HMO. It will cover 1,358,362 civilian personnel.
Ang taunang medical allowance ay maaaring magamit para sa iba't ibang serbisyong medikal na makakatulong sa mga pampublikong empleyado na maging handa sa anumang health-related emergencies. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.